Klase ng loan dyan, lalo na yung online, ha?
Ah, kala ko pumatol sa ano eh. Oo.
Makinig po kayo. Biktima naman di umano ng online lending scam ang kasangbahay nating ito, ha?
Na naman. Na
Naitatago natin sa pangalang Hush ng Clarin Bohol matapos mabiktima ng katransaksiyong nagpakilalang financial manager kuno. Para sa detalye, nasa kabilang linya po mismo si alias Hush ng Clarin Bohol. Ano ba ito? Ah, babae o lalaki? Mister or Miss Hush, hello, magandang hapon po. Itatago po namin kayo sa pangalang Hush, ha?
Hello po.
Hush, Hush lang ito. Tayo-tayo na nagkakarinigan nito. Ikaw at ang buong mundo, ha? Miss Hush, Mister Hush, are you there? Diyan na po ba kayo?
Babae po. Hello?
Hello? Ma'am Hush? Ma'am? Ma'am?
Hello po? Hello po?
Hello? Hello? Ma'am, narinig niyo po ako?
Opo.
Ngayon, ma'am. Ma'am, live po kayo sa Sumbong N'yo. Aksyon Agad. Kasama po natin si Brigadier General Warren Tolito at si Usec Joel Egco. Sige po, ma'am. Sino po ang inyong inirereklamo, ma'am?
Yung online lending.
Mahina rin. Hindi.
Oo.
Online, ano ma'am? Online lending. Anong pangalan ng online lending nito, ma'am?
B B N K Lending Corporation.
Job Garbold. Di natin maintindihan.
Garble, ah.
Oo.
Parang nasa ilalim.
Yun, oo.
O
Parang, ano, parang may harang eh, no?
Oo.
Ayan, pakitanggal, ma'am, yung headset niyo po, ma'am. Tanggalin niyo na lang po yung headset niyo para mas malinaw pong darating dito sa amin ang inyo pong boses, ma'am. Mag-speaker na lang po kayo dyan, ma'am. Hello, Ma'am Hash. Magandang hapon po. There's a kind of hush.
Magandang hapon po.
Yes, ma'am. Ma'am Hash?
Yan.
Hello? Sige po. Ano nga po ang pangalan ng ano?
Hello po.
Ano nga po ang pangalan ng lending, online lending company na inireklamo po ninyo, ma'am?
Ayun.
B B N K Lending Corporation po.
B B N K. Tama? Lending Corporation. Saan nyo po ito nakita o na unang na, nalaman na itong B B N K Lending Corporation, ma'am?
Sa Facebook, sa Facebook po.
Sa Facebook?
Tapos,
Ay, nako.
Facebook.
Ito po bang...
may sin- tapos nag-message, nag-click po ako sa message nila. Tapos may inano sila na message po na paano po kayo maka, ah, paano po kayo ano matutulungan namin.
Hmm.
Tapos po, yun po nag
May clinic po kayong link. Nag-click kayo ng link. Tama?
Yes po, yes po, yes po.
Oh, tapos, pag nang, nung nag-click kayo ng link, ano pong kasunod na nangyari, ma'am?
Mm, registration po. I-register niyo po ako magkano po yung loan.
Ayun. So, nag-register, nag-register po kayo doon sa link at may nakausap na po kayong tao.
Tap- Yes po. Chat lang po.
Chat. Okay, chat.
Tapos, yes.
O, sino pong ka-chat nyo, ma'am?
Pagkatapos po namin ano po, nag-chat, ni-refer po kami ni-refer po ako sa Telegram.
Sino po yung kausap niyo, ma'am? Sino po yon?
Yung apps po na loan
Ah, okay. Ah, apps mismo. Okay.
Ah.
yes, ah, yung page po sa Facebook.
Page. So, nirefer po kayo sa Telegram. Isa ring, ano yung Telegram? Apps din yon, di ba?
Yes po.
Parang, parang, parang ano yun eh. Parang usa, parang Viber din siguro yun, sir.
Pa- parang Viber, oo.
No? Oo. So, nung nasa, nang, nang, pumasok po kayo sa Telegram, may nakausap po kayo sa Telegram, ma'am.
Yes po. Opo.
Sino? Pangalanan po ninyo, ma'am. Sino po yon?
Christine May Cayetano po.
Christine Ann Cayetano. Ano, sino raw po siya? Ano po ang ano niya sa kumpanya, ma'am, na, na B B N K?
Financial manager po.
Okay. So, manager, ano po, ma'am? Sa palagay po ninyo, ma'am, meron po bang opisina o tanggapan ito pong lending corporation?
Manager.
Nakausap po ninyo, ma'am?
May sinend naman po siya na mga ano sir, kaya po naniwala po ako.
Ano yung sinend, ma'am, na pinaniwalaan po ninyo?
Yung mga certification po nila.
Ah, uh, saan galing yung certification? Ano pong nandoon sa mga certification?
Yung ano po, wait lang po, titingnan ko muna.
Hmm, so, ano yun? Government ba yan? Okay. So, sa madaling sabi, ma'am, ay nag-apply kayo, nang nangutang kayo, ma'am.
Opo.
O, magkano inutang niyo po, ma'am?
fifty K po, tapos pina-deposit po ako ng four four thousand po.
Aba. Ayos.
Ano?
Nag-loan ka ng fifty thousand pero pinag-deposit ka ng how much, ma'am?
Nag-loan?
Magkano?
four thousand po.
four thousand.
Wow!
Okay.
Oh, at
Ikaw nangungutang, ikaw pinagdeposito.
Isa, eh, pin- <laughs> pinag-deposito.
Wow!
Kanino mo, ma'am, pinadala ang pera?
May sinend lang po sila na GCash number.
GCash number. Oh, hindi makita ang
Oh my goodness.
Oo.
pangalan doon. Okay. Kailan po nangyari ito, ma'am?
Nung February twenty-six po.
Ay.
Ay, last week lang.
Last week. Last week lang ito.
Last week lang. Tama, ma'am?
Mga
Ano?
Last week.
Wednesday.
Yes po.
Oh. Okay. Yung, uh, yung nag-deposit po kayo ng four thousand, nung nag-deposito po kayo ng four thousand, ibinigay na po sa inyo ang fifty thousand.
Hindi po, pina-deposit ulit po.
Ah, hindi pa. Oh. O, bakit hindi ibinigay? Anong kasunod na hiningi sa inyo?
Mali daw po yung bank account ko po, tapos pin
Naku, yun na. The usual. Naku, yan na.
Mali ang bank account na, anong bank account yon?
Nilagay ko po.
Na nilagay mo.
Opo.
Oh, ayan na.
Oh, so para maayos yung bank account, anong gagawin?
Hmm, pinadalan po nila ako ng letter galing po ng Bangko Sentral nga need po daw ako mag-deposit ng twenty-five K po.
twenty-five K.
Naku po.
Naku!
May four K na ngayon ang hihingi ng twenty-five K.
twenty-five.
Tama? O nagdeposito po kayo ng twenty-five K, ma'am?
Opo. twenty lang po kasi sinagot nila yung five K po.
twenty lang. Okay, may kulang. O.
Scholar.
O sino, sino magbabayad ng kulang ng five thousand?
Naku, may one thousand na kulang.
Sila po, yung finanta, financial manager.
Sila. <laughs> Again, ma'am, tanong ko, kanino nyo pinadalang perang twenty thousand?
Sa GCash din po, may binigay sila na.
The same GCash number.
Yes po.
Ah, okay. Oh. So, nagdeposito kayo ng twenty, total na twenty-four thousand.
Ah.
Anong sumunod? Nakuha nyo ng fifty thousand?
Yes. Hindi pa po. Ning, kailangan, yes po.
Hindi pa rin na naman.
Tapos, pina, ano pa po nila, pinadala na naman nila ako po ng ano, letter for kuan pa, Bangko Sentral po na for O P T code po, fifteen K po.
Naku.
fifteen K.
What?
Yes po.
Nagdeposito kayo ng fifteen K, ma'am.
Yes po.
Dami na.
Ma'am, ang dami niyong dinedepo-, eh, ma'am, ano ah, Ma'am Hash, ang dami niyong dinedeposito para, para, ba't kayo nangungutang pa ng fifty K?
<laughs> twenty-four plus. Eh, may pera naman kayo.
Oo.
thirty-nine na yun, ano? thirty-nine na.
Oo.
thirty-nine.
twenty-four plus fifteen, thirty-nine thousand na yun, ma'am.
Yes, yes po.
Mm. O, tapos, na, after ng fifteen thousand, nakuha nyo ng fifty thousand.
Tapos, di pa rin po ning, ano pa rin po.
Ay, hindi pa rin. O, ano, magkano naman ang hinihingi?
Binigyan nila ako ng O P T. Binigyan nila ako ng O P T code, sir. Mali. D- Tapos pag-withdraw po, document, documentation error po. Tapos may pinadala po sila ng letter from Bangko Sentral, forty K po.
O.
Kaya sabi ko, hindi ko na po aanuin. Kaya sabi ko, ma'am, scam ba to? Sabi niya, papadala daw.
O, nanghingi na pa, nanghingi pa ba ng pera, ma'am? Nanghingi pa ng pera uli?
Yes po, forty K po.
Magkano naman?
forty K.
forty K.
Oh.
So, dito sa forty K, na-deposit niyo uli.
Ah.
Hindi po.
Ay, nauntog na si ma'am.
Ah.
Ngayon, nagising na si ma'am.
Buti na lang. Oo.
<laughs> Mabuti na lang.
Ano, ma'am? Ma'am Hash, nagising na ho kayo.
<laughs>
Ano ho? Dahil hindi na po kayo nagdeposito.
Yes po.
Yun, ngayon, nakokontak nyo pa ba yung, ano, yung taong kausap nyo, ma'am?
Lagi na lang pong nag-a-update po kung kailan po daw ako magdidi, mag, ah, ano po, di-deposit kasi
Magdi-deposit uli. Uh, ano, may balak pa po kayo magdeposito dyan, ma'am?
po.
Ha? Wala na.
Wala na po.
Pakilakas ng boses, ma'am. May, may balak pa po kayo?
Wala na po.
O, bakit wala na kayong balak, ma'am?
Wala na po. Kasi masyado malaki na po eh.
<laughs> Kasi masyadong malaki na. Kung maliit, magdideposito pa kayo. Ay, nako, ma'am.
Hindi na po.
Ganito po yun, ma'am, ha?
Ay, nako.
Yung pong pinasok po ninyo ay nandun na po, malinaw na malinaw po na meron pong nangyayaring swindling or panloloko po sa inyo. Estafa, ano po, ma'am? Yan po ay online estafa dahil na, na, na-commit or naisagawa sa pamamagitan ng cyber, no, ng ating internet. Ano, ma'am?
Abay, hindi ho totoo yun na nagpapautang.
Yes.
Bagkus kayo ay kinukuhanan, hinuhututan ng inyong salaping pinaghirapan, ma'am.
Correct.
Ano po? Dapat po kayo magreklamo, ma'am. Ano po? Dapat kayo mag-file ng complaint kung gusto po ninyo matukoy kung sino mga taong ito sa likod ng nanluloko sa inyo at para mabawi po ninyo ang pera kung sakaling mahabol natin ito mga
Yes.
Oo.
taong ito, ma'am. Ano po?
Hopefully, mahaba-habol pa.
Yes.
Mm.
Imagine, so ma'am, total, ilan po? Magkano ang napadala ninyo? Total, total.
thirty-nine K.
thirty-nine. eleven thousand na lang yung inutang niya.
Oo. Para mabuo yung fifty
Para mabuo fifty
Ay, para lang
thousand.
thousand.
makuha yung fifty K.
Uh,
So, malinaw, attorney and Kuyang Warren, na biktima si ma'am talaga ito.
Oo.
Ito yung mga modus sa mga scam hubs eh.
oo. Yes, sir.
Oo.
At uh, basically, yung mga ganyan po, ma'am, taking, uh, well, uh, speaking from experience, eh, yung karaniwan
Mm.
Yes.
yan, kung hindi dito, nasa labas yan.
Mm-hmm. Ang, ang, ang nandito lang, yung account na pinagdepositohan ng
Nasa labas ng bansa.
Oo.
pera, yung GCash, no?
Exactly. At yung GCash na yan, usually, yan pa yung mga ninakaw nila na identity
Oo. Yep. Mm.
Hmm.
from mga mga mahihirap nating kababayan sa mga mahihirap na probinsya, sa Visayas at Mindanao at dito rin sa Luzon, nakukuha nila yon, nagagamit po nila yon. So malinaw, naku eh, na. Ewan ko paano ba matuturuan yung mga kababayan natin na huwag maniwala sa ganyan. Anyway, attorney, anong maganda gawin dito?
Yan.
Eh, meron tayong makakatulong,
Yan.
Kuyang Warren.
sir. Ayan, oo.
Ayan, oo. Ay, idol natin yan,
Oh.
Oo, oo.
oo.
Baka ma- matulungan natin itong kababayan natin at uh, sayang ito.
Oo.
Alam ko, napakalaki yung pera na naihulog niya na ito eh.
Yung thirty-nine thousand eh.
Oo.
Wawa naman.
Nandito si uh, Police Colonel Limuel Gonda, ang chief ng uh, RACU seven, para matulungan natin itong uh, kababayan nating si Hash from Clarin, Bohol.
Yes.
Colonel uh, Gonda,
Idol! <laughs>
Magandang hapon po, Sir, Brigadier General Warren Toledo, sir.
ayun. Yeah.
Yusek Joel, Attorney Roque, Direkta Connect Action Agad, magandang hapon po sa lahat.
Yun.
Yes, good
Magandang hapon,
Yan.
afternoon.
sir. Mm.
Oo. Na, narinig mo naman yung uh, reklamo ng ating kababayan, ano? Paano kaya natin ito matulungan?
Ay, uh, yes, sir, narinig ko yung reklamo niya. At least, uh, ma, ano natin ng action agad through our Bohol Provincial Cyber Response Team sa Tagbilaran. Since nasa Bohol siya, so na, initially na-contact na rin namin siya para pumunta siya sa office. Eh, nakita natin yung kaso yung sa estafa in relation to Section six of R A one oh one seven five,
Oo.
Yun.
yung cybercrime law. At the same time, titingnan din natin yung sa R A one two zero one zero, yung tinatawag natin AFASA law, no?
Yun, yung AFASA.
Yung uh,
Ayan.
Yes.
anti-financial account.
Okay. Scam.
Mm-hmm.
Scam. Oh.
So, yung dalawang case na yun.
Yun. Ay. Ma'am Hash, narinig mo, ma'am?
Yes po, sir.
Oh, ma'am.
Regarding po, sir, may tanong ba po ako?
Oh, sige po, ma'am. Ano pong tanong ninyo?
Regarding po sa page tong Digital Defense Network, sir.
Ah, ayan, yung page. Oo.
Legit po ba to?
Ano, ma'am? Anong tanong? Kung Legit ang page.
Yung page po na Digital Defense Network.
Yung yung page, ma'am, wala namang ano yan, ma'am. Eh. Hangga't hindi ho, hindi ho uh, ang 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 malaman ng page ay hindi naman hindi naman kumbaga hindi contrary to morals, abay legit po yan. Ang ang hindi po diyan legit o ang illegal po diyan, yung online corporation o yung nagpapakilalang online corporation, yun po ang illegal kasi po, bakit po? Una, wala po yung mga rehistro, ano ho?
Tama.
Hmm.
Wala pong mga lisensya po yan, no? At ang ginagawa nilang panghuhutot ng pera ay isang uri po ng estafa or swindling na pinagbabawal po ng ating revised penal code uh, in relation nga po sa sinasabi ni Sir Gonda na, na ating cybercrime law. Ano po, ma'am?
Po.
Ang talagang ano, ang pag-iingat ay nasa mga uh, mahilig sa internet.
Okay po.
Bago
Oo.
Oo.
mag-click, sabi nga, think before you click.
Before you click.
Ano po, ma'am?
Yan.
Diba?
Mm.
Kaya tamang-tama, tanungin din natin si Colonel Gonda, baka ano yung mga
Yes po. Thank you.
Oo.
kadalasang nabibiktima kasi sa mga ganito na ito at paano maiwasan itong uh, uh, ganitong klaseng online scamming na ito.
Oo. Mm.
Uh, Limuel, anong magandang maipayo natin sa ating kababayan?
Uh, yes, sir. Tama sabi niya, think before you click. Either text, call, or internet.
Mm, yun.
Hindi natin sabihin phishing, phishing, smishing kasi nalilimutan ng
Oo.
Yun, tama.
mga viewers. Text, call, or internet. Think before you click. Any abnormalities, tinatawag natin social engineering, sa Tagalog, gayuma o science of human hacking. Huwag tayong magpagayuma, nangungutang na tayo, magbabayad tayo.
Mm.
So magdududa na talaga tayo.
Oo, oo.
Anything online, too good to be true. So before you click, zero trust. Kung may mag-vouch, saka kayo mag-click. Pag wala, wag i-click, or any friend request na kilala mo yung mukha at saka yung pangalan, wag mo i-click.
Tama.
Baka identity theft yun.
Yun.
Correct.
Tanungin mo muna.
Yan.
Tagline in cyberspace, think before you click. Ano, sir?
Tama.
Mm.
At siguro, isang dagdag natin advice yan, Colonel Gonda. Kung mangungutang po kayo, wag na sa social media.
Tama.
Mm.
Oo.
Most, most probably,
Yes, sir.
Mm.
oo, iyon ngang kapatid mo, kamag-anak mo, kapitbahay mo, di ba, or bangko, siguro
Mm.
Mm.
try mo, mag- pero social media,
Mga lending, oh. Lending may
Oh.
naku po, oo.
opisina. No?
Oh.
Oo. Nako po.
Ah, napakahirap niyan.
Oh. Sana sa mga nanonood natin ngayon mga kababayan, kasambahay, nabigyan sana kayo ng aral patungkol sa internet scam uh, na nangyayari. So, uh, Limuel, uh, ano pang mga magandang aksyon maibigay natin dito sa issue ni Ma'am Hash?
Oo. Hash, ha.
So, kukunin lang niya yung mga screenshots saka mga GCash transactions para ma-applyan natin ng warrant to disclose computer data sa bangko regarding sa GCash account, and mag-coordinate tayo sa Central Bank kasi meron na tayong A F A S A law na umaano sa mga financial institutions pag may mga irregularities, ito tinatawag natin na social engineering scheme. Ito nangyari sa kanya is social engineering scheme.
Ay.
May nagpapakilala isang lending company or corporation, at doon siya nangutang.
Mm-hmm.
So, yun ang ano natin, sir, na yung aside sa estafa and yung pag-file ng R A one two zero one zero for data.
AFASA. Oo, AFASA. Tama, sir. Oh.
Yan. Yan.
Yung pong, yung pong mga GCash account na pinadalhan ni Ma'am Hash ng kanyang thirty-nine thousand
Oo.
Mm-hmm.
ay pwede pong habulin managot sa ilalim po ng probisyon ng ating anta, yung AFASA, nung sinasabi ni Sir uh, Gonda na AFASA, Anti-Finance, uh, Financial Account Scam Act.
Yan. Oo.
Yun. Oh. Yun ang makakasuhan dyan, yung may-ari ng
Iyon.
Yan.
account, no? Na nagpapagamit, no?
So malaking, malaking pag-asa pala dito.
Tsaka, oo, emphasize natin yung sinabi ni Colonel Gonda. Napakaganda yung mag-ingat sa social engineering scheme.
Mm-hmm.
Yun na nga, eh, parang ginagayuma kayo.
Oo, yun nga, yun nga. Oh.
Huwag yung, ay, nagayuma ako, kaya ako nagbigay na. Hindi po, ano yan? Kumbaga sa ano, ginugrooming grooming yan, part ng taktika, tak,
Part yan talaga. Oo, oo, part talaga ng tactics yan.
Mm.
strategy yan para mapasubo talaga kayo. Social engineering, very good. Uh, I will remember that term. Ganda.
So Ma'am Hash, uh, nakontak na kayo ng uh, RACU seven. So ang cooperation na lang ang kailangan natin dito. Uh, nandyan na yung kasama natin dyan sa Bohol. Puntahan nyo yan para makumpleto yung complaint na dapat natin mailagay dyan. Ano?
Yun. Aksyong Marbilis.
Yes.
Ha?
Yan.
Yan, galing.
So,
Yes.
Aksyon agad!
maraming salamat uh, sa pagtitiwala ninyo sa ating programa. Huwag kang mag-alala at tututukan natin ang iyong reklamo sa tulong ng RACU seven, lalong-lalo na at nandiyan si Police Colonel
Yes, sir.
Yes.
Limuel Gonda.
Gonda.
Yan.
Thank you, sir.
Thanks, mate.